RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagtasagan nga Lana.
Recorded by Radio Mo TV.
Unsa? Makigbuwag ka nako, Renz?
Wala na.
Nga naman, unsa may nabuhat nako?
Wa.
Ha? Unsay wa? <sighs> Pagtarong ko no, bi. Sultihi ko sa tinuod ko unsay problema nimo. Usbo nako.
Lana.
Sultihi lagi kog unsay nabuhat nako.
Wa ka lagi gibuhat. Muna akong kalagutan nimo.
Unsa? Wa ko kasabot. Pasabtar ko ko, Renz.
O sige. Pasabton tika.
Ha? Mao yung gikalagutan kay wa kay gibuhat pagpadungdungog niya nimo? Nga gusto niya nga may mahitabo ninyo?
Oday,
Tungod lang ana.
Mao gani. Sakit kayo, day, uy. Maura day siguro na iyang giapas nako.
Dili man kaangay mag-uol ana, Lana.
Ha? Ngano man?
Dili nimo deserve ang lalaking ingon ana. Dili na love iya.
Day Mercy. Sakto si Mercy. Dili ko love ni Renz. Ako rang lawas mo iyang giapas. O kay dili ba ko musugot nga magpahilabot niya. Dali ra kay siyang nakigbuwag nako. <sighs> Maong sugod karon. Kalimtan na nako si Renz.
So, sa pila ka buwan, naka-move on na gyud in town ka nak.
Mao lagi pa, uy. Dili sa lalim ang akong giagian sa pag-move on ako ni Renz pa. Sa una, mag-iskot pa lang gani sa iyang pangan. Muhilak dayon ko. Eh, karon magkatawa na lang yun ko.
O karon nga okay ka naman. Motrabaho na kag balik isip wedding organizer.
Ambot lang kaha pa. Ah, okay naman ko. Pero sa pagkakaron, murag, dili pa ko gusto mo balik ang trabaho ah.
Pila naman lang din inibilin sa akong kwarta, uy. Hapit naman mahurot akong tinikom. Kinahanglan na gid kay ko mo trabaho balik.
Day, nagkinahanglan gid kay ko sa imong tabang.
Ha? Nga naman? Unsa di problema?
Nakoy client sa kasal. O dili gid mag-abot ang among schedule kay nasa ko'y laing client good nga ka-meeting.
Unya, unsa may ako matabang?
Ikaw may pakig-meeting be for me, please.
Ah, okay, sige. Meeting ra bitaw. Okay ra na. Og karon na ni ha.
Ah, thank you! Thank you! Yes, karon na ni, promise.
Oh. Lana?
Wow! Paspasa, no? Kasluron na day ka, Renz?
Oh, Lana, kon.
Eh, sugod na ta. Dili na ta mag-usik sa oras.
Ah, sige.
As in? Renz nga, Renz?
Oh, lagi.
Ano no? Ay, kung dili pa lang siya ang groom, kiligo na unta ko.
Sus, ayaw na pagkilig-kilig kay way ayo tong tawhana. Ah, imagine, pila pa lang kabuwan, wa pa abtig tuig na si pangasaw-unon.
Ay na lang na una, uy. Ako pa nimo, no? Imo na lang sugton si Romel. Dugay na ba ito ng uyab nimo?
Ha?
Recorded by Radio Mo TV.
Tinuod? Gisugot gid ko nimo, Lana.
O, Romel, kay sa tinuod lang, ganahan man sa kunimo. Buotan ka. Og naibaw ko nga makaton ra unya kog pagkigugma nimo pohon.
Pabuto na ko nga maabot ang higayon na. Ug maningkamot ko nga ma-in love ka na ko, Lana.
Grabe kayo effort si Romel sa mong relasyon. Og ang kuno nako. Nakonsensya ko. Kay sukat nga nakita na ako usab si Renz. Murag nibalik ang akong feelings niya. Pero dili na ni pwede. Kinahanglan na gid akong patyo ning pagbatia. Kay kasluno na si Renz.
Di si Renz mo ikaslon, uy.
Unsa?
<laughs> Nagkatawa ko na tinuod nga groom. Kay nagtuo ko no ka nga si Renz mo ay groom. Oh, iyan na lang kagipasagdan po kung sa imong tuhuan. <laughs> Napag chance, day.
Dili na, day. Dili na ako makigbalik niya.
Lana,
Nagunsa man ka dinhi sa akong boarding house?
I miss you.
Oh.
Karon na hinuon na dinhi na tauyab. Karon pa dunay nahitabo na to.
Nalipay na ka nga nahitabo nato. Nga nakuha na nimo imong gusto. Di ba mo rin imong giapas nako?
No, dili na mo akong giapas nimo. Mahal kita ka, Lana. Mahal kayo. Maselo ako sa akong gibuhat. Hatagi ko laing chance. Please.
Unsa? Nagbalik mo?
O, day. Og akong gibuwagan si Romel.
Day! Di ba niyo na ka na ako nga dili na ka makigbalik niya?
Pero day, love pa ko niya.
Ay, nako nimo. Abi nimo no, ako'y naluoy nimo. Ang tanan nimo sakripisyo pag move on nimo niya, nabaliwa na. Kay nakigbalik raman gihapon ka niya. O ako magbuwag na sad mo. Magsugod na sa kagbalik.
Basta kay nisalig ko niya, day. Og basin di ay og deserve niya ang hatagan og second chance, di ba? Madayon taglakaw inig Sunday, Renz?
Hala? Kasal man kuan ba sa akong igagaw ba? Kasal ra ba niya? Nakahinom ron kadtong gi-organize imong amiga?
Oh, Oo.
Katuwa. Pero akining di lang ti ka imbitaron ha? Kay kuan man gud. Inihap ra man ko mga bisita gud.
Ah, mao ba? Ah, okay ra, uy. Kasabot ra ko, Renz.
Sabot sad nimo.
Ha? Ah, ngano ba? Unsa may problema nimo?
Nagpa-as if ko nga magpasabra ko laing organizer sa kasal sa imig agaw. Pero di kalit kog tunga dito. Og ang hanggaw nimong uyab, naikauban nga babay.
Unsa?
Og di ba ka sa gibuhat ni Sir Reception? Nag-propose sa maong babay.
Unsa?
Paminawa sa
Unsa na ba sa akong paminahon nimo? Ha? Lain na sad nga bakak? Ayaw na, Renz! Palihog lang igo na sa imong pagpasakit nako.
Paminawa sa Oh.
Lakaw na! Ug ayaw na pagbalik sa akong kinabuhi.
Nung ako ay iwan.
Maotoy dako kayo na kong sayop nga nihatag ko og second chance ni Renz. Mao ni saad na gyud ko sa akong kagalingon nga dili na ko magpadapan niyag balik. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kito may higalang kaagi ni Lana nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga regalahan, "Huwag Ka Nang Babalik." Maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain, ug sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Di man.